Dalawang Chinese nationals ang patay sa pagsalakay ng mga otoridad sa isang warehouse sa ginagawang shabu laboratory sa Cauayan, Isabela.
Ang lupang kinatatayuan ng shabu lab, pagmamay-ari raw ng isang dating mayor sa kabilang bayan. Kaugnay niyan, umaaksyon ng live si Jen Calimon mula sa Isabela. Jen?
Royces Lord, galong-galong mga kemikal at mga aparato sa paggawa ng shabu ang nadiskubre mula dito sa isang warehouse na ginagawa umanong shabu laboratory dito sa Cauayan, Isabela. Nauwi naman sa engkwentro yung paghahain ng search warrant dito sa naturang warehouse na ikinasawi ng dalawang Chinese national. Nagsanib puwersa ang mga tauhan ng P D E A, A I D G Isabela Provincial Police Office at Cauayan City Police sa pagpasok dito sa isa umanong warehouse ng mga glassware at plasticware alas tres trenta kahapon ng hapon. May report daw kasi na may illegal na transaksyon na nangyayari sa lugar. Pero sa gate pa lamang ay pinaputukan na umano sila ng mga Chinese national na sina Kim Punzalan Uy at Kang Bo She. Napilitang gumanti ang mga pulis na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang Chinese. Ngayong umaga ay pumunta si P N P Chief Director General Rolando de la Rosa dito sa warehouse para personal na siyasatin itong sinasabing shabu lab at maging siya ay nagulat sa nakita rito. Nadiskubre sa lab ang mga kemikal, hydrogenerator at iba pang aparato sa paggawa ng shabu. Noong nakaraang taon pa minamanmanan ang shabu lab na ito at sinigurado ang impormasyon bago sumalakay. Sa impormasyon na kanilang nakalap, grupo ng Atong Lee ang nasa likod ng shabu lab. Sa Taiwan daw kinukuha ang mga kemikal mula sa Chinese na nakilalang Lochi. Nangako ang lokal na pamahalaan ng Cauayan na mas maghihigpit sila sa pag-iinspeksyon sa mga warehouse o factory para hindi na sila malusutang muli. Iimbestigahan din ang may-ari na siyang nagpapaupa sa warehouse na isang dating mayor sa bayan ng Luna na kalapit lamang ng Cauayan. Royces Lord, kung inyo makikita sa aking likuran, ilan lamang ito sa mga kemikal at aparato na ginagamit sa paggawa ng shabu. Ayon sa P D E A, hindi pa raw nagsisimula itong operasyon itong naturang shabu lab, pero kung sakaling hindi raw nila ito nabisto, ay kaya daw nitong mag-produce ng around two hundred to four hundred kilos ng shabu kada linggo. Sa sa ilalim naman sa confirmatory test itong mga nakuhang kemikal at aalamin din ng P N P kung may koneksyon itong nadiskubreng shabu lab dito sa Isabela sa nadiskubreng isa pang shabu lab sa Pampanga naman yan. Royces Lord.
Maraming salamat, Jen Calimon.